Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to
Nice. Enjoy na lang natin itong last day na to. Wala nang ganito sa susunod eh. Ano pa kaya pwede natin gawin dito bago umuwi? Uy, ano pala ang prinsipe? Huling lakad bago umuwi. Susulitin ko na ang pagod na to. Kahit pa isang kilometro, kahit pa sampu yan, sandaan. Okay lang. Kahit, kahit mapagod pa. Basta uh, kasama ka. Si King George. Uy, ano ba ang meron kay King George? Grabe. Ano?
Ano? <laughs>
Parang lalo kang gumaganda dito ah.
Bakit?
Wala lang. Gusto lang kitang masolo dito. Hmm.
Di tayo solo. Ayun oh. Tama yan. <laughs> Ikaw sa likod.
Hayaan mo yan si King George. Ano yan?
<laughs>
Support yan sa ating love team. <laughs> Ah, ako lang ba? Mas lalo kang gumaganda dito sa Hong Kong ah.
Hindi ba?
Hiyang ang ay. Hiyang ka dito ah. Ano nangyari sa kamay mo? Ba't nagpapawis? Nagpapawis ba ang kamay mo?
Kasi man baga talaga yan.
Nagpapawis ang kamay mo. Ano nangyari?
<laughs> Nilalamig ako siguro.
Nagpapawis. Hindi pa ba nilalamig?
<laughs>
Eh, halika nga.
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again.
Papasan nga.
Bakit? Pagod ka na?
Come back,
Ano?
Kasi hindi mo ata kaya.
be with me. I just wanna be
<laughs> Sayaw.
Ba?
hold you. Time to say goodbye you to your love again.
Another.
Missing you, I'm missing you. Come to me again.
Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize.
Hindi ka na? Bakay?
Ready na.
Baka matakot ka.
Eh, relax lang sa taas.
Bagay. Ferris wheel ba? Kinaya mo eh.
Nakasakay ka na dyan?
Hindi pa.
Ngayon pa lang dito.
Ngayon pa lang.
Oras pa lang.
Para natin ma-experience first try.
Kamay mo ah.
Ha?
Kamay mo. <laughs> Oo.
Ano kaya meron doon, ano? Taas nakaka-curious. Siguro so.
Hindi ko alam. Kitang-kita yung ano dito.
Alin?
Ito.
Ang
<laughs>
Ay.
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 girl. Come back, be with me.
Enjoy ang ano, paglalayas natin dito. Sulit na sulit yung binayad natin, no? Grabe. Pero sayang, hindi natin na lahat. Hindi natin nasakyan lahat. Hindi ko na kasi kaya yung mga extreme dito. Nadala na ako dati. <laughs>
Ako kinakaya ko lang dahil kasama ka. <laughs>
Weh. Ayaw mo nga kanina eh. Bira to. <laughs> Grabe, ganda. Ganda dito ah. Ganda nga. Kakaiba.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아.
Ay.
Sige.
Namimiss ko 'to.
눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것
Hello. Ako?
Ito.
Itong pag-akban mo? Anong dahilan? Bakit mo mamimiss, ha? Bakit mo nga mamimiss? Dahil ba maganda? Dahil tahimik? O dahil nandito ako?
Lahat. <chuckles> Lahat.
Ha?
Oo. Dahil dun lang.
Bata ka pa naman eh. Pwede ka pang mag-ano eh. Malay mo, makabalik pa tayo dito. Marami pang oras. Marami pang pagkakataon. Malay mo sunod, makabalik tayo. Sama natin pamilya mo. Kung ayaw mo ako lang. O kaya pamilya ko.
오늘 데이트도 멋졌어.
Okay ba yun? Tara, punta tayo dun. Pamunta tayo sa kanila.
너와 함께 가볼까?
Baka tayo maiwan.